Nung sinabi ko nung isang araw sa aking social media posting, I will support to Kiko Barzaga. Yes, suporta ako doon. Pero, sa nakikita ko sa kanyang mga posting, sa nakikita ko na para bang imbis makatulong si Kiko Barzaga sa nangyayari sa ating bansa, para pong nakikita ko, ang layo ng kanyang ginagawa.
Mm.
Ang layo sa mga nasimulan ni Tito P D Barzaga or Elpidio Barzaga. Napakalayo ng ginagawa ni Kiko. Bakit po kamo ko nasabi? Si P D, nung nabubuhay pa, regular naman kami nag-uusap. Minsan pinapupunta niya ako sa Dasma. Nag-uusap kami sa Dasca. Yung Dasca, yan po yung hospital ng lungsod ng Dasma.
Yan, palpak. Palpak ka dito, Kiko Barzaga, no? Kasi uh, may nakita din akong post niya na pwede ba daw magdala ng airsoft? Kongresista ka, ganyan ka mag-isip. Baliktad yung utak mo, di ba? Oo. Ayan tuloy, napag-alaman na ikaw pala ay hindi lang aso, kundi tuta ka ng mga Duterte. Nakakahiya ka talaga. Tapos nagfe-flex ka pa ng mga pera mo. Puro pera eh, yung piniflex eh. Niyayabang niya po sa social media. Hindi mo ba alam? Alam mo, kabobohan mo yun, Kiko Barzaga. Hindi mo ba alam na masisilip yan ng taong bayan? Yung mga piniflex mo dyan? Yung mga mamahalin sasakyan? Diba? Ang tanong, magkano ba yung sinasahod ngayon ng kongresista? Okay. Tapos, yung, yung uh, uh, kanyang mga ari-arian, kumbaga nakakabili siya ng maraming uh, ari-arian na hindi, na, hindi naman afford ng kanyang sahod. Diba? Bilang kongresista. Ang kapal na mukha. Oo. So, ito po yung ating bibigyan ng reaction ngayon, mga pre. Ayan na, ah, syempre, no, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating uh, reaction ngayon. Ayan, kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe para naman po maging updated ka sa lahat ng mga uploads natin. At syempre, bigyan po natin ng reaksyon itong uh, opinion at reaction din ni Niño Barzaga patungkol dito kay Kiko Barzaga. Okay. Uh, may TikTok, Facebook po tayo, sana po inyong suportahan. Ayan, uh, tuloy po natin ito mga pre.
Hmm. Alam nyo, nalulungkot ako sa nangyayari kay Kiko. Alam mo, Kiko, hindi ako galit sa'yo.
Hmm.
Hindi ako bwisit sa'yo, bagkus naaawa ako sa'yo sa nangyayari sa'yo.
Oh.
Naaawa ko. Bakit? Alam mo, sabi nga ng mga nakakatanda
Nakakaawa talaga. Nagfe-flex ng pera eh. Pero hindi mo ba alam na yun din, yung ginagawa mo, yun din yung magpapabagsak sa'yo. Diba?
at nasa Biblia, Para magtagumpay ka sa buhay, kailangan ipakita mo na may respeto ka sa mga magulang mo.
Tama.
Respeto sa magulang na may pagmamahal. Na may pagmamahal. Kalakip ng paggalang sa mga magulang. Yun ang una mong dapat gagawin, Kiko. Ngayon, wala na si Tito P D, yung father mo or si daddy mo. Wala na. Sa tingin mo ba, Kiko, masaya si P D ngayon sa nangyayari sa ginagawa mo? I think no. Hindi siya nagiging masaya sa takbo ng ginagawa mong yan. Alam mo, Kiko, bata ka pa. Bata ka pa. Bata ka pa. Huwag kang magpakalunod doon sa mga papuri ng mga ibang nasa social media na sinasakyan ka na tilang hinahype ka.
Ah, yung mga papuri na yan, okay, ma mapunta tayo sa papuri. Ano lang yan, kunyari lang, pinupuri-puri ka para yung gusto ng mga D D S eh, masunod. Para ikaw yung maging pambato nila or maging aso-aso nila. And then ikaw naman, dahil uto-uto ka, sumasabay ka. Isipin mo, putang ina, pinupuri ako ng mga D D S ha. Araw-arawin ko nga ito. Araw-arawin ko nga tirahin yung gobyerno. Oh. Eh, pinupuri ka eh. Kasi uto-uto ka rin, di ka rin nag-iisip. Wala kang utak siguro. Ewan ko lang, no? Kung ginagamit mo ba? Ano sa tingin nyo?
Mukhang nag-i-enjoy ka. Alam mo, Kiko, walang problema eh. Kung ano man ang litanya mo, dapat lakipan mo ng ebidensya.
Nag-enjoy sa kanyang katangahan, ano?
Yung sapat na ebidensya na magpapatunay doon sa mga sinasabi mo. Kagaya nung sinabi mo kay Secretary Vince Dizon, tao din ni House Speaker. Paano naging tao? Samantalang, si Vince Dizon, bago yan nag-D P W H, bago nag-D O T C
Yun lang, kung ganun pala, meron tayong kongresista na pagpalagay na nating isip bata, di ba? Kasi, ah, syempre, no? Ah, magsasalita siya, walang ebidensya, mag-propose, walang ebidensya. Oh, anong tawag sa'yo? Isip bata, kung ganun, di ba? So, bago ka tumira ng tao, bago ka magbigay ng uh, opinion or banat, no? Siguro, eh, tapalan mo ng ebidensya para naman na uh, kahit papaano, eh, hindi ka mapahiya, di ba? Bakit kaya naging kongresista to? Nakakahiya!
Secretary, galing yan sa Duterte community. Naging sariyan nung pandemic si Vince Dizon. Paano naging tao ni Romualdez? Kaya na-appoint si Secretary Vince Dizon bilang D O T C Secretary dahil professional na tao.
Hmm.
Professional. Hindi siya bata ng sino man Poncio Pilato.
Let me respawn in Rome, please.
Wait lang, may ads lang ah.
Yes. Started off in the middle of nowhere, all alone.
Kiko,
Ah, monetize na siguro itong ano ni Niño Barzaga channel kasi hindi naman to nagmo-monetize eh. Pero feeling ko monetize na to, no? Kasi may ads na siya. Meron, meron po siyang ads.
ang sabi nga sa'yo, nung tagapagong tagapagsalita ng Kongreso, bagong tagapagsalita ni House Speaker Martin Romualdez, na si dating Congressman Ace Barbers, mag-research ka. Alamin mo Hindi tao si Vince Dizon. At yung sinasabi mo na si Tito Sen, na Senate President ngayon, ay tao-tauhan lamang, alam mo, kung sino man yung mga advisor mo,
Teka, teka, teka. Si Senate President, tau-tauhan daw, sabi ni Kiko Barzaga. Pero Kiko Barzaga, hindi ka, di mo ba tinitingnan yung sarili mo? Manalamin ka, punta ka sa uh, harapan ng salamin, tingnan mo yung sarili mo. At tanungin mo yung sarili mo. Ako ba'y tau-tauhan ng mga Duterte? Ako ba'y aso ng mga Duterte? Nakakahiya yun. Ako ba'y isip bata? Tanungin mo yung sarili mo. Ako ba'y uto-uto? Di marirealize mo talaga na isang malaking kahihiyan yung ginagawa mo ngayon. Diba? Marirealize mo. Mahihiya ka mismo. Ikaw mismo ikakahiya mo yung sarili mo. Tingin ka sa salamin. Titigan mo yung sarili mo. Oh. Pero kung ikaw ay natapalan ng pera, ay siguro, ewan ko lang kung mahiya ka pa. Ah, kung natapalan ka. Okay? Kung natapalan ka, eh, tangina, kahit sino siguro, no? Oh, hindi napapansinin yung hiya basta may kwarta, di ba?
palitan mo. Palitan mo yan. Yan ang magpapasira sa'yo. Alam mo, nung buhay pa si P D, one time nag-uusap kami niyan, nung time na ang Pangulo no, si dating Pangulong Duterte, mayor siya noong two thousand sixteen. Masinsin na kami nag-usap ni Papa mo, ni Tito. Alam mo, sabi niya, alam mo ninyo, kahit visit ako dito sa administrasyon na bagong pasok, kahit galit ako dito sa bagong administrasyon, susuporta pa rin ako. Susuporta pa rin ako. Bakit? Kasi tungkulin ko bilang local government na magpasailalim sa mga namumuno. Yun ang sinasabi ng daddy mo nung nabubuhay pa. Hanggang bumalik siya sa pagka-congressman. Hanggang bumalik siya. Kahit maraming bumuli sa daddy mo about sa A B S C B N na sinasabing Big Five. Big Five ng Congress sa A B S C B N na nagpasara. Ginawa niya pa rin ang kanyang tungkulin bilang congressman. Hindi nakakahulugan na nagpakatuta ang daddy mo sa mga Duterte. Yun ay dala ng kanyang pagiging congressman, dala ng pagiging abogado niya. At maganda naman ang ginawa niya.
Siyempre kasi pag ano, kahit sino naman talaga yung presidente ng Pilipinas, ito, ito sa akin, ah, tama naman yun. Kahit sino pong maging presidente ng Pilipinas, kailangan pong suportahan. Hindi po kailangan kontrahin. Di ba? Respeto ba? Respeto po yung tawag doon. Respeto. Kung si Digong sinuportahan noon, ganun din ngayon. Magbigay kayo ng galang. Si Digong nga, bastos nga yan eh. Bastos sa mga jeepney drivers, sa mga relihiyon, Panginoon, binabastos. Pero kahit papaano po, binibigyan siya ng respeto noon. Pero sabi ko nga may hangganan yan. Kung, kung nasobrahan ka na sa pagiging bastos mo, may hangganan yan. Pagbaba mo, yari ka. Ah. Oh, yan na ngayon nangyari kay Digong ngayon. Nayari nga si Tatay Fentanyl. Oh.
Ay, tagal naman ng I C C, papuntahin mo. Papiliin ko yan. Barilin ko, ipakain ko sa kanya yung warrant, yung papel. Sino man mag-serve niyan na galing I C C. O, di ba sinabi ni Digong yun? Ayabang, di ba? Atapang at tao. <laughs>
Nung panahon ng trial sa A B S C B N. Alam mo, nakakabwisit pa sa'yo, ang isa sa kinalasan mong partido, N U P. Alam mo ang totoo sa N U P, Kiko.
O, dito tayo sa medyo banat ni ano. Ayan. Ba't may ano dito? May buhaya. Tanggalin natin yan. May kinakatay na buhaya.
At magnanakaw? Nilahat mo in general mo lahat na nakatira sa Forbes Park?
Hmm.
Pa- Paano yung mga hindi inosente dyan? Ha? Kagaya na lang nito. Yung posting mo. Inosente daw. In- inosente raw. Si D O J Remulla, teka lang, ba't pa ba tayo may Department of Justice? Eh, wala naman hustisya tayo dito. Alam mo, kung sino pa yung mga kaibigan ng daddy mo, kung sino pa yung mga malalapit sa daddy mo, yun pa ang unti-unti mong sinisira. Na kung saan, treasure ng daddy, ng daddy mo at ng pamilya mo, yung mga taong yan, tinatanggal mo ang respeto.
Hmm.
Hindi ba?
Post lang yun, ha? Wala po siyang ebidensya doon. Post lang. And then, syempre, suportado siya ngayon ng mga dutae. Tuwan-tuwa yung dutae, inuuto-uto siya. Sige, banatan mo pa! I-post mo pa! Siya naman, ginaganahan din. Diba? Ang tao po gaganahan yan pag may katapat na salapi. Kaya ang tanong sa bawat post, bawat post nitong si Kiko Barzaga, eh, may kasama bang bayad? Di ako yung nagtatanong lang, ha? Tanong lang yun. Ano sa tingin niyo? Kasi hindi naman po niya siguro sisirain yung pangalan niya kung wala po siyang mapapala. Hindi naman po siguro siya magsasalita kung wala po siyang mapapala. Diba? Tama naman, di ba? Oh. Hindi naman po siguro niya gagawin yun. Kung, kung may mapapala siya dito, eh la, sige, post. Banat, banat, banat. Or baka may kontrata. Totoo kaya? Or kinontrata yung, kumbaga, kumbaga sa isang buwan, eh, babayaran ka kasi nagpo-post ka eh. Ganyan eh. Posible po yun. Pero tanong po yun ah. Oh, ako yung nagtatanong. Oh. Diba?
Wake up call, Kiko. Ha? Huwag kang magpadala sa mga tanga na mga D D S. Ha? <coughs> Huwag kang magpadala sa mga tanga. Dahil nakakahiya ang pinaggagawa mo, Kiko. Wala na sa lugar. Kagaya niya, tatanong ka pa sa posting mo. Doon sa rally na pinapanawagan mo. Nasabi mo, pwede bang magdala ng mga airsoft sa protest bukas o makulong, makukulong kami?
Hmm.
Kasi may mga baril, batuta at riot shield sila, hindi kawawa naman tayo.
Oh, di ba ang tanga ni Kiko? <laughs> Lawyer yung tatay mo. Diba? Kung kongresista ka, wala kang alam, magtatanong ka. Alam ko may mga lawyer ka rin. Tapos, magtatanong ka sa Facebook, ang tatanungin mo, taong bayan. Anong, anong kinalaman namin dyan? Anong alam namin dyan? Hindi naman kami lawyer. Siguro nga, eh, ito nga, para sa akin ha, eh bawal talaga yon. Bilang isang ordinaryong tao, kung iisipin mo po, kung may initiative ka at may vitamins yung utak mo, isipin mo, bawal talaga yun. Airsoft? Magdadala ka? Hindi magdala ka. Pakita mo. Panay post ka, para na, na, nauulol ka na. Ah, nauulol ka na, wala. Wala na po ito sa, ta, sa katinuan. Ah, mahirap nito kung tinaniman ang tinaniman to ng pera. Ang tao pwedeng mawala sa katinuan kung ganun. Kung posible, ah, posible mangyari yun. Ah. Uh, alam nyo na, ibig kong sabihin.
Normal ba yan sa isang
Kung halimbawa lang na uh, nilagyan, di ba? Or na, na, nalagayan. Oh, may lagay, o, di ba?
congressman na sabihin mo na para bang tila, tila nag-uudyok ka, para bang iniingganyo mo ang mga tao na maghimagsik, para bang tila na gusto mo magkagulo lalo? Hindi normal na sa isang katulad mo yan.
Yan.
Hindi ka binoto dyan para magkaganyan. Ha? Alam mo, naaawa ko sa mama mo, kay Ate Jenny. Sabi ko nga kanina, kung may respeto ka sa magulang mo, habang nabubuhay pa si Ate Jenny, ipakita mo ang pagrespeto sa kanya. Ipakita mo na may pagmamahal ka sa kanya. Yun ang ipakita mo. Alam mo, nung binuburo si P D, nakita ko itsura mo. Kahit paano malungkot ka. Umiiyak ka nung panahon na binu- binurol si P D. Alam mo yung pag-iyak mong yung Kiko? Walang silbi. Dahil hindi na naramdaman yun ng papa mo. Hindi na naramdaman. Ngayon, ipakita mo kay Ate Jenny na habang buhay siya, na meron siyang anak na kagaya mo na may pagmamahal at may pagrespeto. Ipakita mo. Ha? Hindi yung, I don't know kung sinong nasa likod mo, sinong kumausap sa'yo. Hindi ko alam.
Ha? Eh, syempre, makikita mo naman, eh, ang binabanatan niya dito, yung mga uh, kasama po ni Pangulong Bongbong Marcos. So, sino po ba ang kalaban ng administrasyon? Oh, alam na. Alam na, alam na. Hindi naman po tayo bobo. Diba? So, kayo po, ano sa tingin nyo? Uh, ano yung reaction nyo dito sa video na to? Patungkol dito kay uh, Kiko Barzaga, comment down below para mabasa naman po natin. Ayan. So, ayun lang po muna yung ating reaction dito. Maraming salamat po sa sumama sa ating video. Ayan, syempre, kung hindi po pa na-share ang video na to, mag-like, share, subscribe ka na po. May TikTok, Facebook page po tayo. Ayan. So, maraming salamat po. Hanggang sa susunod na video, kita-kits po tayo.